Trivia, bakit kailangan ng buhay na apostol kung may Biblia na? Ayon sa pananaw ng iba, kung may Biblia na, bakit kailangan pa ng apostol? Ang sagot, dahil sa lahat ng larangan, may tamang tagapagturo. Sa sekular na mundo, abogado ang nagtuturo ng batas sa mga law students, hindi music teacher. Doktor ang nagtuturo ng medisina sa medical students, hindi engineer. Pulis ang nagtuturo ng operasyon sa krimen, hindi po nurse. Sa espiritual na mundo, apostol ang dapat magturo ng Biblia. Hindi sugong hayop ni ikalimang anghel. Hindi rin po sugong tagabasa. Hindi papa at lalong-lalo na hindi self-proclaimed messiahs o Messiah na appointed son of God pa. Paano nga silang maniniwala kung walang nangangaral? Roma ten fourteen. Kaya apostol ang magtuturo ni hindi kung sino-sino lang. Hindi sapat ang libro. Kailangan ng tunay na apostol na isinugo ng Diyos. Konklusyon, kung sa sekular, may tamang guro. Sa Biblia, dapat ang apostol ang magturo. Pagpalain ka ng Panginoon. Maging dagdag ito sa iyong kaalaman. Happy Rapture!